Hello mga boss, kumusta? Napanood nyo na ba ito, itong inilabas ni ABS-CBN na headlines na sinasabi dito na masama ang loob ng mga kaalyado ni former Mayor Isko Moreno matapos itong kumpirmahin na tatakbong muli bilang isang alkalde sa lungsod ng Maynila ngayong darating na 2025 election. So, masama ang loob. <laughs> Kahapon nakita ko si Congressman Chua ng Maynila, nagdadaldal na naman sa social media. Eh kaalyado 'yun ni Mayor Lacuna. Kaya siyempre normal lang na sasama talaga ang loob. Kasi ho, bago pa man ito inilabas ng ABS-CBN, bago pa man idineklara ni Mayor Isko Moreno na tatakbo siya bilang alkalde ulit, mayroon nang naunang survey, local survey na inilabas. At lumalabas doon na milya-milya ang layo ni incumbent Mayor Lacuna. Sa katunayan, doon sa survey, sinama pa nila si Senador Imee Marcos. At doon sa survey na yon, pumapangalawa pa si Senador Imee Marcos doon sa kay Mayor Isko. Di ba? Kaya talagang nakakasama ng loob. Kaya normal lang ito. But hindi yan ang pakay ko sa ngayon na itong video ito. Kasi ho, kahapon, mayroon akong nakausap na dalawang teacher ng UST dyan sa Maynila. <laughs> Busit na busit sila dito sa kay Mayor Lacuna. Gawa ng sabi nila, eh, alumni pa naman nila itong si Mayor Lacuna. Pero parang wala silang, kumbaga walang silang kagana-gana na iboto ito muli. Kasi nga, parang wala daw personality, wala, hindi nag-iisip. Kasi ho, mayroon daw itong ipinasa na ordinansa na parang mayroong discrimination. Kasi sabi nila, ni-require daw ngayon doon sa ordinansa na yon na lahat ng establishmento na nasasakupan sa Metro Manila na lahat ng kanilang empleyado ay mag-secure ng health certificate. Tama yun guys, yung narinig niyo. Lahat ng establishmento ni-require na mag-secure ng health certificate regardless kung ikaw ay food industry or non-food industry. So sila, nasa school, ni-required pa rin sila. So doon sumama ang kanilang loob.
Bago ba sa inyong pandinig yung health certificate? Malamang hindi. Kasi sa ibang bayan, ni-require din naman ito. Sa Quezon City, sa Makati, sa alinmang lungsod, even sa Pasig, ni-require din ang health certificate. Pero exclusive lang ito doon sa mga food processing or food services or lahat ng industriya na may kinalaman doon sa pagproseso at pag-serve ng food ay ni-require din ito. Ang intensyon po kasi nito ay for food safety. Kaya po ni-required ang health certificate. Kasi para masigurado yung mga tao na nagpoproseso ng food ay walang sakit. Yun po yung intensyon ng batas na yon. Pero sa Manila, kakaiba. Kasi lahat sila, kahit hindi involved sa food processing, ni-required sila ng health certificate. At sabi nila, isa sa nakakadismaya kasi parang doon daw sa ordinansa, exclusive lang na yung klinika na pwede mong puntahan para magpakuha ng physical exam ay doon lang sa klinika na pag-aari ng asawa ni Mayor Lacuna. Yun yung sabi nila. Kaya masama ang loob nila. Antabayan na natin anong pwedeng mangyari. Noong mga nakaraan, may mga announcement din ito si Mayor Lacuna. Siguro gusto nilang bumawi dahil doon sa nakita nilang survey. Nag-announce ito na I think 2 to 3 days ago na sinasabi nila na lahat daw na mga violator sa traffic ay hindi huhulihin during peak hour. Siguro, yun yung intensyon na para bumango siguro muli. Pero wala akong nakitang significance doon sa declaration na yun na hindi huhulihin during peak hour. Kasi ba, ano bang essence? Ano bang intensyon noon? Ang sabi nila, para daw hindi lumala ang traffic. Pero mukhang hindi pinag-isipan yon. Kasi ho, dapat lahat ng motorista susunod sa traffic rules parang hindi magkabuhol-buhol ang traffic. Ngayon, kung tanggalin mo yung panghuhuli during peak hour, bay, may problema. Magkakaproblema dyan. Okay, anyway, yan lang muna sa ngayon. Antabayan natin ang susunod na mga pangyayari kasi ho ay issue ito ng politika. Alam natin na marami pang kasunod na mga issue na magsilabasan, <laughs> lalo na pagkaparating na yung eleksyon. Bye for now.